So ngayon naman ay magluluto ako ng ulam namin para sa tanghalian. Since ngayon ay may mga nagkatrabaho dito sa bahay, kaya ito naisip kong lutuin ngayon. So ito ay nilagang baboy. Ito yung mga prepare ko na ring mga rekado. Ayan, sibuyas, luya sa kamatis. Kakaiba yung nilaga ko kasi may kamatis. Then sayote at patatas. At ito na rin yung mga hiniwa-hiwa kong repolyo. Okay, so nilinisan na yan lahat para isasalang na lang. Ilalahok ko na lang sa aking pinalambot na karne ng baboy. Yan. So nakikita ninyo ay medyo nahibas na siya ng konti kasi nagpapalambot na siya, kumukulo. So dinagdagan ko na lang ng tubig at ngayon naman ilalagay ko na din yung pampalasa natin na Knorr. Knorr ang nilagay ko, Knorr pork cubes. Para pagkulo niya ay makakalat na yung lasa. So nung kumulo, nilagay ko na yung sibuyas, may luya, saka kamatis. Kakaiba, no? So yan. So yung iba naman siguro naglalagay din sila ng kamatis saka luya. Yan. Sunod dyan, nilagay ko na din yung patatas kasi kailangan maglambot siya. At pagkatapos nung kapatatas ay yung sayote naman. So ito yung mga matatagal lumambot din na gulay kaya kailangan isalang na siya. So nung kumulo ay nilagyan ko na siya ng karagdagang ingredients, yung paminta. Yan, tapos patis. Nilagyan ko na rin siya ng patis para magkaroon pa ng additional na lasa. Tapos ay nilagyan ko pa ng konting asin hanggang sa tama na yung lasa niya, hindi na matabang. Konting halo, halo ng halo, tapos pakulo. Matagal na oras ko yung pinalambot kasi kailangan ay lutong-luto yung karne, pati yung mga gulay. So ito na guys, malapit na siyang maluto. Lalagay natin yung huling ingredients niya or sahog, yung repolyo. Itong repolyo na to, yan na yan. Kailangan guys hiwa-hiwain natin or isa-isahin nating hugasan kasi minsan ang repolyo may mga nakasingit na mga maliliit na kung anong insekto or so kailangan ay linisan maigi. So yan na. So kita nyo naman, puno na siya, napuno siya sa kaldero na pinaglulutuan ko. So Hintayin lang natin ng ilang minuto kasi hindi naman siya, ang pagluto ko kasi ng ganitong gulay, hindi siya kailangan masyadong luto, kailangan half cook lang. Yan, natutunan ko yun sa kapatid ko, sa ate ko sa Quezon. Kailangan half cook lang ang mga gulay. So ngayon ay luto na yung ating ulam at ito na yung finished product, ang nilagang karneng baboy. Ayan. So pwede na ba guys? Thank you for watching.